Magandang umaga po sa inyo, alexander Lexter Jules. So, babalik pa sa inyong update. GMA Network is posting this 10 hours ago. Ang sabi niya, #KapusoFeels. Grabe ang energy, ang taas. Ito po ay pinost nila po ang clip ng video ni Maymay Entrata, Shuvee Etrata, and Kim Chiu na kung saan, hayan, nagtagkatagpo po ang tatlong malalakas na bisdak kung saan. Sabi ni Kim Chiu, papalitan niya na ang kanyang apelyido True to Entrata na daw, mga kaibigan. But what am I saying is, I want you to have a look at this. Alam ko nakita na ito ng iba, pero yes, I'm sharing this sa aking station, sa ating channel. Dahil po sa matagal na tayo hindi nakapag-update, but then so many things happened sa showbiz kasama si Maymay Entrata. But for now, I want to share this with you, mga kaibigan, na kung saan pangalawang beses na pong nakasama ng It's Showtime family si Maymay Entrata from being a hurado to this baranggayan, mga kaibigan. Aha, aha, aha. Ang sabi nga nila, baka ma-fall, pero sabi ni Maymay, basta bisdak, dili lang lamion, di lang gwapa, sabi ni Kim Chiu, ligon. Aba, sabi ni Maymay, bisdak, lahi ra jud. Let's go and watch this.
Pabi.
LRJ.
Unsa man?
Magbisaya ta.
Oh, tarong
Oo, nya, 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 nya.
Ato jud ning gahion.
Oo, kay lahi man ni Bisaya ba yata?
Lahi pero
Oo, pero man.
Oo, pero lahi.
Unsa man?
Lahi ang bisdak kay mga Huy, dili lang talamion, gwapa ta.
Oo.
Yes, dili pud lami, dili pud gwapa, lig-on pa jud.
Oo,
Kay basta Bisaya, gwapa.
Gwapa kay basta Bisaya. Oy, asang gwapa be?
LRJ. Lahi ra jud.
Oh, lahi ra jud. Ah!
Magbisaya ta.
Oh, tarong
Oo, nya, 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 nya.
Ato jud ning gahion.
Oo, kay lahi man ni Bisaya ba yata?
Lahi Bisaya.
pero
So yes, lahi ra jud pag bisdak. Sabi dito, gawan nyo ng movie yung tatlo, sabi ni casual viewer. And tinashtag si Star Cinema. Level up agad sa aha, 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 sa galing si Shuvee. Sige Shuvee, full of energy. At ang sabi ni Elaine, guwapas. Yes, mga kaibigan, that's the latest on Maymay Entrata, Kim Chiu, and Shuvee. Papan, we want to share also this post of Tita Lucy Hugot. Sabi niya, I see you, Maymay Entrata and Edward John Barber sa video na kung saan magkasama ang mga kapamilya artists kasama ang may-ari ng ABS-CBN at ang mga VIPs. Aha. Kung ano man ito, hindi ko pa po alam, pero isi-share ko sa inyo ang maliit na video na kung saan ay, nako, tignan nyo na lang. Front rows, Maymay Entrata, second row, Edward John Barber, with the Kapamilya artists and the VIPs of ABS-CBN. Let's go and watch this. But yes, mga kaibigan, I want you to see the whole video na kung saan makikita natin ang entrance ng isang Maribel Maymay Entrata nung sumama at pinasama at pinasali sa Showtime 10 hours ago. Let's go and watch this. The grand entrance of Maribel Maymay Entrata. Let's go.
Grabe, ang lakas ng dating.
Nangangabog to ang aking miga, the Ama Kabugera, Maymay Entrata.
Ay, Oh!
Hey.
Hey, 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 hey.
Ay! Ah! Ah!
What's up, my love people?
Grabe, ang lakas ng dating. May papusod ng dagat lang, ano? Gumanon lang. Ubay, may.
Hello, Kuya.
Hi, Maymay.
Si Mika, no? Parang si Tyla.
Yeah.
Parang may pagka-Tyla ka ngayon, Miga.
Wow! Iba ka. Mika, I love you. Di porket matagal na tayo din nagkita. Grabe. Ay, thank you po. Sinisigurado mo talaga hindi ako ma-fall.
<laughs>
Hindi, lalayo talaga. Lalayo.
Thank you po. Yun na nga
Hi,
May, may.
eh.
Maymay.
Thank you po.
Oh, kamag-anak ni Shuvee yan eh.
Oo nga, Oo.
Yun na nga.
Magkamag-anak ba kayo?
Bayan.
Shuvee
Eto ako.
Alam mo, pinapasaya mo lagi yung inay ko, kaya thank you talaga. I love you, Tay.
Pero magkamag-anak ba talaga kayo, Miga?
Kulang na lang ng any entrata siya. Entrata.
Mag-usap nga kayo tatlo.
Bitaw, kanang,
Yeah.
Ikaw.
magbisaya kita.
Oh, tarungan be.
Oo, nya.
Ato, jud ning gahion.
Oo, kay lahi man ni Bisaya ba yata?
Lahi pero,
Oo, pero lahi.
Oo, man.
Lahi ang bisdak kay mga, huy, dili lang talamion, guwapa ta.
Unsa man? Oo.
Yes, dili pud lami, dili pud gwapa, lig-on.
Oo, lig-on Bisaya.
Basta Bisaya, guwapa!
Gwapa kay pa sa Bisaya. Oy, asang gwapa be? Oh.
LRJ, lahi ra jud.
Oh, lahi ra jud.
Ah!
Ah! LRJ, LRJ.
Grabe yung energy. Parang flip top, no? Yung energy nila. Ang galing.
Yes, magpapapalit na rin ako ng apelyido. Entrata.
So LRJ, lahi ra jud ang mga Bisdak, mga kaibigan. And then, nagpasalamat po ang mga followers ni Maymay sa It's Showtime family. And sabi nila, thank you It's Showtime for having Maymay po again. Sabi nga nila, pwede ba daw mga kabarangay na gawing mains ng It's Showtime si Maymay Entrata? Kasi sabi ng post ng It's Showtime, attention mga kabarangay, Fiesta Feels ulit this Thursday, July 10, 2025 dahil darating ang mga espesyal na bisita sa ating Barangay Showtime. <gasps> Diyan po ngayong araw na to makakasama po si Ama Kabugera, Queen na si Maymay Entrata at ang PBB duo na sina Charliefleming and Esnyr sa AKA Charez sa Kabarangay sa It's Showtime. Third day na ni Maymay sa It's Showtime mga kaibigan for this week. Sunod-sunod po. Aba, sana naman ay magiging mains na si Maymay sa It's Showtime kasi iba din talaga ang bitbit na kaligayahan ng isang Maymay Entrata. Narito po ang picture na yan. Welcome to Barangay Showtime, July 10, 2025. Aha, aha, aha. Kasama si Esnyr and Charlie and yes, our very own Maymay Entrata mga kaibigan. Wow, wow, wow. And yes, yung nakatanaw ako ng kislap ng kunting liwanag. Ano kaya ang meron sa ginawa ng ABS-CBN Station Summer ID ba yun? Let's go and watch this.